Hala, si Diwata to ah. Diwata, anong ginagawa mo dito sa EDSA?
Ayan, nandito ngayon ako sa EDSA, sa harapan ng uh, Mega Mall. Kasi andito daw yung billboard ko. Kaya naman para ma-confirm kung totoo nga yung chismis, nandito ako ngayon para alamin kung totoo yung kumakalat at chismis ngayon na may billboard na tayo dito sa EDSA. Kaya naman, let's go. May nagsabi kasi, uh, itong harap ng Mega Mall na to, dito daw sa kabila. Pagaling ka ng Cubao, papunta ka ng Pasay, bandang kanan. Sa southbound ba ang tawag dito? So ngayon, uh, dito doon sa may harap mismo ngayon, nandito ako nakatayo ngayon at dito ako naglakad-lakad kasi tinitingnan ko kung saan lalabas. Ngayon, um, yun nga, marami kasing billboard dito. Tapos uh, hindi ko pa siya nakikita, kaya naman, doon sa address na binigay sa akin, doon sa nagchismis, dito ako nakatingin at nakahinto dahil abangan ko talaga kung may lalabas talaga ng billboard ni Diwata. So, obserbahan natin, no? Kaya tayo nandito. Kaya naman, mayroon dito sa L E D na dito daw lalabas yung billboard. Ayun na, lumabas na.
Ayun na.
Ayan.
Ay, oo nga, totoo nga. Totoo nga ang chismis.
Ayan. Di ba, lumabas na nga. Ibig sabihin, totoo na yung chismis na may billboard talaga tayo. Ayan, no? Di ba, nakita nyo ang laki-laki. Kaya naman, Diyos ko, um, uh, kinakabahan ako at nagpapasalamat ako. Bakit ako nagpapasalamat? Kasi uh, hindi ko talaga akalain sa buong buhay ko na malalagay din talaga yung billboard natin dito mismo pa sa EDSA na kung saan nakipagsabayan talaga sa mga taong sikat na bibihira lang naman yung mga tao talaga na nilalagay dito sa sa EDSA sa billboard. At maswerte tayo kasi isa tayo sa mga nabigyan din ng chance para magkaroon ng billboard dito sa EDSA. Natatakot naman ako ang mga bashers kasi hindi ko na naman alam kung ano naman ang sasabihin nyo. Kaya hinusiyatan sa inyo dyan lahat. So yun, nakakatuwa talaga. Maraming salamat I C T. Siyempre kung hindi na dahil sa inyo sa I C T P H, hindi naman malalagay din natin yung billboard dyan. Siyempre pinaka, pinaka, I mean, ano talaga, uh, pinaka, ang tawag dito, parang nag-organize si I C T kaya tayo nalagay dyan. Kaya maraming salamat and shout out sa I C T. Lalo na, ayun ulit, lumabas ulit.
Ayun na ulit, ayun na ulit.
Tingnan natin guys.
Grabe no, from success story.
So yung uh, billboard ni Diwata.
Ang kagandahan dito guys, kasi dito sa billboard ko, pinapakita talaga dito yung story ng buhay ko. Simula noon sa ilalim ng tulay at kung ano-ano pa hanggang ngayon. So, yun ang kagandahan sa billboard dito kasi may parang may ano, may story talaga. So naka, parang nakaetiketa. Hindi man matagal, pero makikita mo talaga na step by step yung mga pinagdaanan natin sa buhay. Kaya yun lang, maraming salamat.
Maraming salamat sa inyo lahat and God bless you all. More power po. So ayan guys, nandito tayo ngayon sa EDSA, sa may harapan ng Mega Mall na kung saan nabalitaan ko may billboard daw ako dito. Ang Diwata Pares. Kaya naman nandito talaga ako para i-confirm kung talagang totoo. So ngayon, nandito daw siya lalabas. Kaya inaabangan natin. So, nakakatuwa no?
Ayan na!
Kasi, oh, ayun na
Ayan na, ayan na.
Ayun na, oh.
nga.
Ayan na, kung
Ayan na yung billboard.
Nakita ko na.
nakikita nyo.
Ayan yung billboard ni Diwata.
Ala, totoo nga.
Zoom natin ah.
Diwata nga, ayun, oh, gayong picture, oh.
Grabe, naiiyak ako.
Grabe, ang ganda.
Ayun oh.
Ay, ganda, Diwata, oh.
Wow! Grabe.
Wow, ang ganda, ang laki.
Yamanin. So mamaya-maya eh, pa-flash.
Ayan, Diwata.
Ayan.
Anong, anong feeling na nga nakita mo yung sarili mo dito sa may EDSA at napakalaking billboard?
Anong masasabi mo?
Nakaka-touch, nakakaiyak kasi di ba, hindi ko akalain na malalagay din tayo dito sa EDSA na kung saan makipagsabayan din tayo sa naglalakihang mga billboard dito. At take note guys ha, hindi siya ano, hindi siya yung billboard na parang tarpaulin lang, naka-L E D talaga siya. Kaya naman maraming salamat talaga sa I C T dahil nailagay na tayo dito. So abangan natin yung paglabas. So maraming salamat.
Si Diwata. Ay, paano ba ito? So ito yung ano ni Diwata, no? Ah, mga achievement. May billboard na si Diwata dito, guys. Happy birthday, uy!
Uy, happy birthday.
Happy birthday pala. Birthday pala ni Diwata.
Yan pala yung pa-birthday ni I C T.
So Diwata, kailan ang birthday mo?
Malapit na thirty.
thirty. Ilan taon ka na?
seventeen, secret. <laughs>
Ayun. So ito pala yung parang pa-birthday ni Diwata, no?
Birthday pala nga.
Nagkaroon siya ng billboard.
So nakakatawa kasi ang nakalagay sa billboard, talagang pinapakita nila talaga kung paano ako nagsimula. Um, makikita dito yung yung talagang mga pinagdaanan ko, naka-highlight siya dito sa billboard. So, nandyan. Kaya maganda kasi parang may story kasi simula noon tapos hanggang sa ngayon. So, ganun yung istorya ng billboard. Pero saglit lang, sasayang nga, saglit lang. Kasi ganun talaga pag advertising, saglit lang siya, di ba? So, ayan. Tingnan natin ulit. Nakita ba? Ayun.
So, ayun.
Ah, diba?
Galing.
Diba? So, ayun yung ano, ah,
Kasi di ba, sino ba naman mag-aakala na malalagay tayo sa billboard dito pa sa EDSA? Kaya naman nakakatas talaga, nakakaiyak. Naiyak ako. Sa organizer natin dyan. So, kung hindi dahil sa kanila, hindi tayo malalagay dyan sa billboard na yan. So, take note dito pa sa EDSA. So, abangan nyo pa yung mga ano, uh, meron na din tayo kasi billboard sa ibang lugar bukod dito sa EDSA. Pero malaki ang pasasalamat natin kasi meron tayo dito sa EDSA. Meron din tayo sa SLEX, di ba? May billboard tayo doon.
Laguna.
Sa may bandang Laguna, dalawang billboard. Subalit pangatlo na to. Na nakakatuwa kasi dito, nasa EDSA na talaga tayo. Kumbaga dito kasi ang pinakasentro ng lagayan talaga ng mga billboard. At kasabayan natin dito yung mga yung mga naglalakihang mga billboard ng mga sikat na mga tao. Kaya naman nakakatuwa. Ayan.
So, ayun yung ano ni Diwata, oh.
Ayun, oh.
Diwata, saan matatagpuan yung billboard mo?
Ang matatagpuan lang to sa may ano, harap lang mismo ng Mega Mall. Ayan.
Parang nanonood ka ng T V. High-tech yung ano ni Diwata.
Ayan, kaya naman sa lahat ng dadaan sa EDSA, kung nakita niyo yung billboard ko, paki-comment, at mas maganda siguro mapicturean nyo, tapos itag nyo ako, naku malay nyo, di ba? So yon, lahat ng makakita ng billboard ko sa EDSA, paki-comment sa baba kung nakita nyo at saan lugar, tapos picturean nyo kung may picture yan. Maraming salamat sa inyo.